Kaya ang tanong natin ngayon, paanong magre-react ang isang tao kung sila naman mismo ang mga naniwala sa mga sinungaling at sila naman ang hindi nagtiwala sa mga taong katiwa-tiwala? Noong mga panahon na dapat tayo pipili ng ating mga leader at mas pinili pa nating piliin tong sila kahit na alam natin na gagawa sila ng korupsyon. Pinili natin sila kasi tumimbang tayo doon sa mga panandaliang pakinabang. Kaya paano tayo magkakaroon ng karapatan o questionin natin ang ating mga sarili na tayo naman mismo ang naglagay sa kanila? Sinabi sa Quran, "Dhahara al-fasad fil barri wal bahr." Sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lumantad ang fasad, korupsyon, fil barr wal bahr, sa lupa at sa karagatan. Bima kasabat aydin nas, dahil din sa gawa ng mga tao. Lumantad daw anya ang korupsyon, bakit? Dahil din sa gawa ng mga tao. Bakit ba nagkaroon ng mga taong namumuno sa atin na nagkakaroon ng korupsyon? Sapagkat tayo din ang pumili sa kanila. Tayo rin ang naglagay sa kanila dyan. Lumantad itong mga korupsyon na 'to dahil din sa pagpili nating mga tao. Sinabi mismo ni Allah na dhahara al-fasad, lalantad ang mga korupsyong ito, bima kasabat aydin nas, dahil din sa mga gawa natin. Dumating ang mga taon na nakikita natin na lantaran ang korupsyon. Bakit? Sa mga panahon na hindi na natin pinaniniwalaan ang mga taong totoo at ang mga taong totoo ay pinasisinungalingan natin dahil na rin sa social media, dahil na rin sa pang-interes na pakinabang na gusto natin. Kahit na alam natin, kahit na alam natin na magiging kurap ang mga tao na ito, pero dahil nakakuha tayo ng panandaliang pakinabang, ay pinayagan natin. Tayo mismo ang nagpahintulot kung bakit sila nandyan. Kaya wag natin sasabihin na wala tayong responsibilidad. Lahat tayo ay may responsibilidad o lahat tayo ay may pananagutan sapagkat tayo ang pumili sa kanila. Totoo.